Kinumpirma na ni Daniel Padilla ang break up nilang dalawa ni Kathryn Bernardo. At ito ang kanyang mga sinabi. eleven years, K Sunflower Tea, pag-ibig. Sa mundo, buhay at sa limitadong oras na tayo ay nandito, isang malaking biyaya ang pagmamahal. Ang mahalin ka at mahalin mo. Aray. Ang mga alaala natin ay lagi kong baon sa aking puso at magiging liwanag sa mga madidilim kong araw. Thank you for dancing with me during my highs and thank you for singing with me during my lows. Our lives may drift away, but our love will still ride that tide. Aray, ang sakit. KathNiels, maraming salamat sa pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa napakagandang pinagsamahan natin. Hinding-hindi namin ipagpapalit at hindi makukumpara kahit ano pang gawin nila. Hinding-hindi nila pwedeng sirain yon. This is beyond show business. Pamilya kayo at mga kaibigan. Magiging mahirap pero kailangan nating yakapin ang kinabukasan. I pray for us to grow and heal. Bal, ang pagmamahal ko sa iyo ay walang hangganan at walang katapusan. Grabe. So ano guys, anong masasabi nyo sa mga sinabi ni Daniel kay Kathryn? May mga thoughts ba kayo o nag third party ba talaga itong si KathNiel? I mean si Daniel? Uh, meron ba silang um, ugnayan ni Andrea Brillantes o pinagpalit ba talaga ni Kat, uh, ni Daniel si uh, Kat kay Andrea? I-comment nyo ang inyong mga thoughts sa baba guys.